Lingko ay, nagkatay ako.
Ayan, busy si madam.
Yan guys, nagpakatay ako ng baboy ko guys. <laughs> Dahil birthday ko, nagpakatay ako guys.
Dahil birthday ko kahapon.
Sobrang init ng ulo ko. <laughs> Kala mo akin eh.
Nabad, nabad trip.
Nabad trip ako guys, kaya nagpakatay ako ng baboy. <laughs>
Di.
Ma marami-rami to guys, oh. Dami nating order. Kumikita ang pangkabuhayan. <laughs> Pambili natin ng lupa.
Bibenta natin siya guys.
Hindi pa rin natapos yung lupa.
Bibenta namin per kilo. Kasi maraming ano, gutom sa baboy. <laughs>
Natatakam na sila sa baboy.
Mahal sa bayan, four hundred.
Ano to siya?
Magkano ang kilo sa bayan sa?
four hundred yata.
four forty.
Oo, oh, tamo. Sa amin guys, three fifty lang. Oh, di ba? Mura. Fresh pa, bagong katay.
Pork chop yun. Pork chop yun. four forty. four twenty, four forty.
Talagang taghirap kasi ng baboy pa dito sa amin eh. Walang ano, makuha na ng ano, biik.
Pagsabay na dito yung ano sang, yung kay Maymay isang kilo, isang kilo ka.
Yung taligaya ko namin Missus Antipaseng. Partner sila dyan eh.
Kaya nga. Pwede akong tabako para kunwari ako sa Santi Pasay.
Nalinis. Kalinis ng bituka.
Bana.
Kilo tayo guys.
Saan na yung isa pa? Kanino pang isa? May ma.
Ah, kung kung ulo. Ito ay isang kutsilyo.
Sarap ikila ikon oh. I ano ba yan? Itong kawali.
Ah, yun o. Oo.
Ilang kilo kaya butin yan?
Hmm.
Butin ng eighty kilo.
Ito ay balat.
one hundred
Lalo
Yung kutsilyo
kilos.
mo pa?
dito ay.
Yun o.
Yaw?
Hindi mo nga tong kilo.
Sali mo pa to?
Ha?
Sali mo pa to?
Ano nga ay?
Reject na to.
Hmm, muta mo eh.
Puro na rin.
Akin na.
May reject sa babaw.
Akin na lang to, i-reject.
Ay, may reject bumaga ngayon.
<laughs>
Malmal lang kung ano, page.
<laughs> Pids pa lang italo ka na. <laughs>
Panalo ka na nga.
Hmm?
Tingnan mo nga.
Ah.
Ito lang ng ano, ng buhay.
Nakarungrung, nakarungrung pa yung isa o pampalakas.
Ipaka ipakain daw kay Didi yung uso.
Kadaldal na nga ni J D. Kain mo pa. Sigawan ka na niya mamaya eh.
Kumuha ka, tapos
Mag-deliver na kami guys ng baboy ni Ate Greta.
Kaya, limang kilo?
<laughs> Sandali. Nasa ibabaw na yung kanina.
Ilang kilo to?
Nach, eh.
Ipa ipasa ko na lang kay Kwan.
Sandali.
Sana kay Gigi.
Ah.
Ate Picture.
Kanino yun, Sam?
Uy, sana yung kay Gigi. Sabi ko sa ibabaw yun eh.
Kam Sili.
Ang sili. Ito, yan.
Hindi. Nasa ibabaw. Ito. Oh, G J.
Yan. Thank you po sa limang kilo. Ito na lang kay ate, ha?
<laughs> Through Gcash. Yan, tanghalian na guys. Alas onse na, ginahabol tong ano, mga ulam nila. Sandali nga, magdahan-dahan ka nga. Sa likod.
Pag dalawa yata yung kay Maymay, yun yung pang pagtali.
Ito, oh. May kasama na. Ha? Ano ba? Kay Aleng. Sino ba si Maylinde? Ay, Domingo.
Yung kay Ate Aleng doon.
Kipa. Ah!
Pala yan, sir.
Kanino yan eh?
<laughs>
Kanino yun, oh?
Ha?
Ano?
Ilang kilo to, isa?
Isa.
Yung kay Auntie Arlene. Ayan, oh, kanino. Ay,
Bura-bura na rin kaya yung pangalan. Arceli to.
yung Arlene natin.
Next is istasyon.
Sana.
Ito. May atay.
Dinuguan nga ata eh.
<laughs> May atay kasi. <laughs> Thank you. Thank you. <laughs> Mag-deliver tayo dito guys sa ano, Ramos. Ramos. Andyan kaya sila?
Kadadaan lang nila Kathleen eh.
Nag-uwi? O papunta dito?
Papunta doon sa ano, Matuilis.
Ay, bukas man yung bahay nila. Oh.
Swimming na naman sila.
Maulaw akon guys. <laughs> Alawang. Ay, sa kanila na to? Nabili na nila. Ganda ng bahay dati, Bio.
Opo!
Hindi na alam saan puntahan, guys. <laughs> Oh, di ba? Oh, may pera na.
Nang Mar.
Ay, bilisan nyo mag-deliver.
Tawagan na tayo maray, tayo cellphone ko.
Alas dose.
Di dak matawagan, bahala kayo. Magta din taray tre aso datan eh.
Kadikwatruhan ka pa dyan, boy. Kanino ba to katitintin? Aray ko.
Ayun na nga guys, tapos na kami magkatay. Magluto naman kami ng aming panangalian. Ano yan antay si Dam? Sabawan mo raw.
Sabi?
Sabawan mo yan, gusto mo?
Awan na.
Itong bituka guys ng manok, ay baboy. Wala nang lasa. Talagang kung kulang na lang, sabunan ng talaga, sabunan niya. Puta eh.
Amuyin mo ah, walang amoy.
Ay, eh, kailang banda.
Kasi nga, wala nang lasa.
Ano na, hindi na masarap yan, hindi na amoy tae.
Nag-itim lang ito at yung kuwan.
Hindi na masarap yan eh, hindi na amoy tae.
Yan guys, syempre nagluto ulit tayo ng ating paboritong kilayin. Napakasarap natin kilayin. Lagyan natin guys ng sili. Hmm, sarap. Ayan guys, time check. Alauna na. Kain na tayo.
Alpas na ipalo, alpas na ipalugar.
J D, antok ka na. Gutom na yan. O, dali na, kain tayo. Kain tayo, kain, kain. Akin na, Nis. Pagkainin ko. Pwede siya ante ng taba, no? Ay, ng kon, no? Atay? Are you hungry? Ah? Kain na, Popot. Ah, dahil birthday mo pa rin, kanta natin si Tita Isa. Happy birthday. Oh, ayan, oh. Meron pa tayong mangga.
Hindi ko lang kay ate.
Happy birthday ulit.
Happy birthday ulit kay Tita Isa.
Makatapos ng birthday.
Salamat sa isang buong baboy.
Salamat sa isang buong baboy, guys.
Ni Juby na, ay, Bile.
Ginisponsor ni Madam Greta.
Ibili.
Sir Juby, kain na.
Natira mo si Kuya Billy doon.
Tite.
Bile, kain na!
Doon sa tindahan.
Hindi lang.
Manghang?
Lasang.
Hindi.
Yung sili.
Yung kain mo?
Mm-mm.
Ate, kuha ka ng disposable disposable na ano, baso.
Uwe? Tsura niya pa lang kasi.
Sa Ay, magilay.
Ante, nakapula ka pa, makidlatan ka tayo dun na eh. Ako lang!
Nagakulog-kulog pa na, ma'am. Hindi ka di makarutom nila na.
Oh!
Mausok daw. <laughs> Mabas.
Sige.
Angot.
Nakahutak na lang.
Sige, gamo, nakaangot ang mga guys. Tama.
Ayan, ginabasyo kasi.
Sige, bagam.
Pera.
Kaangutan manin guys.
Mm.
Happy, happy birthday titay ay kuno ah.
Hindi. Kinakain ta tali ng tali. Piti.
Hilain mo na eh. Hilain mo na rin eh, oh.
Kain po tayo.
Kain tayo guys. Kunamot ang amin.
Mas ibas ka dyan pag di ka gayaya.
Mm.
Basirin ka naman daw.
Yan guys, bali lulutuin naman natin yung nilabhan ni Auntie Ligaya. Yung nilinisan ni Auntie Ligaya na bituka. Yan. Yung mga matatanda guys, iba-iba sila maglinis ng bituka. Si Auntie Ligaya bang diskarte. Kati yung nilagay niya guys. Kulang na lang lagay niya ng ano, sukal. Si mama naman guys, kapag ano, kapag nagkakatay kami ng baboy, yung nilalagay niya sa ganyan, dahon naman. Nilalamas niya sa dahon ng bayabas or dahon ng suka para matanggal yung amoy. Hmm. Yan guys, luto na yan. Pag ganitong ano na siya, brown brown, luto na siya. Good morning! Hmm? <laughs> Go! Good morning, J D.
Nay,
Hmm, gawin na naman siya lang. Kuha ka nga isa doon.
Ito tayo doon kuha. Aso. Ne, naglabas yung aso.
Tut, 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 tut.
Sarap ng aming ulam, oh. Pangpa-uric. <laughs> Pangpataas ng uric. Yan guys. Bali, naka-ano din tayo. Naka eighty-two kilos yung naibenta. Pero sa total nun, nasa one hundred kilos. Binenta namin siya ng eighty-two kilo times ano, three fifty ang isa.
three fifty.
So, bawi.
Isang kilo.
Bawi na rin yung mga pigs na kinain.
Pe- pero pag sa palengke ka, four hundred ang kilo.
Hmm. Napakamahal. Wala na yung kwan dyan eh, mga yung ano, freezer. Nagtira ako sa freezer, naubos ko din.
Yung ko ko bubot ako ano ba yun?
Ayan! Ayan! It's time to sleep na, mga guys.
Yung isa ko, masamaoy.
<laughs> Dede, dede.
Kulang na yung dede ng isa.
Nung ka na rin sa crib mo. Makalabas si mami. Hmm. Tulog ka na rin. Ikaw, matulog ka na rin dyan.
<laughs> Kulang na yung dede, oh.
Hmm.
Balang na. Yung balang na.
Okay. Sleep na.
Eh, pikit na.
Tanghali na.